So, ayun na nga, guys. Good morning sa inyo, guys. So, andito tayo ngayon, guys, sa Bulwak Fish Landing dito sa Cagayan de Oro. So guys, dito yung pinakamurang mga bilihin ng isda. So, punta tayo ngayon dito dahil maghahanap tayo ng pwede natin bilhin na ulam natin na tanghalian. So, tara, samahan niyo ako. Let's go! Guys, alam niyo, kaya ako nagpunta dito kasi, guys, dito yung pinakamurang mabibili mo na mga isda kasi ito yung pinaka sentro ng bagsakan nila ng mga kalakal pagdating sa mga iba't ibang klase ng uri ng isda, guys. So, kaya dito ako nagpunta kasi hahanap tayo dito ng sariwa at murang-murang mabibili nating isda para mamaya sa ating, alam mo na, tanghalian. So, let's go! So, ayan o, guys, so nakikita nyo. Alam mo yun? Alam mo yun, para tayo nasa tiyanggian ng mga isda. So, maghahanap talaga ng pinakamaganda at pinakasariwang isda na pwede mo mabili sa napakamurang halaga, guys. Kaya nakakatuwa dito mamili kasi talaga namang ang mumura ng mga kilo. Ang mga bawat isdang gusto mo mabili, di ba? Nakakatuwa mamili dito, guys. Sa totoo lang, di ba? Guys, paalala, kailangan man maaga kang pumunta dito kasi hanggang tanghali lang sila dito. Pag tanghali ka na, wala ka na mabibili dito, guys. Yun lang. So, ayan, guys. Napatigil ako dito sa isdang to. Napakalaki, guys. Ayan, o. Iba't ibang klase ng isda, guys, oh. Ayan, guys, may bagong dating o bagong bagsak daw yan, guys. Sariwang sariwa. Ayan, oh, mga bagong dating yan, guys. Dito, guys, ang kagandahan dito, guys. Pwede ka dito bumili ng wholesale, guys, kasi talagang ang bilihan dito is bultuhan. Kasi yung iba namimili dito talaga, guys, nanggagaling pa ng iba't ibang lugar para ibenta sa kanila. Kasi ito na talaga yung pinakasentro ng bagsakan ng isda nila, guys. So, marami namimili dito ng mga habal-habal na naglalako sa atin sa baybay ng isda. Yan, dito sila nakakabili, guys, kasi mura lang talaga
150 lang, guys.
So, ayan, guys, kita niyo naman, 160 pesos lang isang kilo ng tulingan. Merong 150, di ba? Ang lalaki, guys, sariwan-sariwa yan, guys. So, ang laki. So, ayan, guys, nakabili na tayo. Ito yung nabili ko. Sinamahan ko na lang ng konting gulay para may kapartner maya-maya. Paprito ko. Di ba? Murang-mura lang to, guys. 150 ko lang nabili to. Apat na piraso na, ang lalaki. So, ayan, pe-prepare na natin siya. Dito na tayo sa bahay. Hugasan na natin siya para babaran natin ng konti. Para pagprito natin, pasok ang lasa. So guys, maraming salamat. Bye-bye!